Anong sabi mo? Iangat ko ang?
Bintana.
Iangat ko ang bintana. Ah, kasi nga may nag-i-snatch. Ito aming dribero, may hawak pala na yosi. Ayun oh. Sa kamay niya oh. Zoom natin. Ayan oh. Oh. Wow. Sana hindi siya magyosi sa loob. Kasi medyo ayoko ng amoy ng yosi. Ayoko ng amoy ng yosi kasi I'm Yosi Balasi. No yosi. Yosi. Yosi Balasi. Pre, tuloy mo pre yung kanta. Sino? Tuloy mo yung kanta pre.
Sino ba sila?
Wow. Itaasan mo. Sino?
Sino? Sino ba sila?
Wow. Sarap sa bunutan ng kasama ko si Long Hair eh.
Il y a l'embouteillage. Tu vois là, vous donnez-moi la demi.
Dumil ko ma.
Il y a l'embouteillage.
Ano daw?
Ya.
Il y a l'embouteillage.
Kipag-away na siya.
Tu vois, donnez-moi la demi.
Ya, dumil ko ma. Eh, explique. Explique, explique.
Hindi naman namin kasalanan na na-traffic kami.
Il y a l'embouteillage.
Sinisingil niya kami ng mas mahal. Gagalit na siya. Actually, ang weather nila is mainit ngayon. Nag-jacket ako kasi sayang naman yung kulay ko. Baka maitim na nga ako. So, alam mo yun. Sayang naman yung gamit kong Brilliant Skin. <laughs> Shout out pala sa mga gumagamit ng Brilliant Skin. Sana punta rin kayo sa mainit para maramdaman nyo rin yung skin nyo na nagre-red.
Cellphone mo ba? Ilagay mo sa bulsa mo.
Oo.
Aba, sinabihan na kita eh. Ayaw mo talaga maniwala.
Oh! <laughs> Hindi talaga ako mahilig maglakad sa ganyan, sa daan. Takot ako. Ang laki kong bakulaw pero takot talaga ako. Ah, dito pala kami titingin ng aircon. Bonjour!
Bonsoir, bonjour.
Ah, Bonsoir, bonjour. Guys, lalabas kami. Curious pa kayo kasi nga maghahanap na kami ng bago kong aircon.
Vlogger.
Yes! Sa wakas. Sira kasing aircon ko eh. So, kailangan palitan. So, pupunta kami sa kanilang public market.
Tara, angat niya.
So, kasama ko ang kaibigan natin si Kuya Mike. Anong sabi mo? Iangat ko ang?
Bintana.
Iangat ko ang bintana. Ah, kasi nga may nag-i-snatch. Maging nag-i-snatch kahit tanghaling tapat?
Maniwala ka sa akin.
Ah, okay. Maniwala ko sa'yo. Sige, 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 bossing, bossing. Saan yung market natin? Anong market yon?
Mercy Kopi.
Anong meron doon?
Microphone, maghanap tayong earphone doon.
Ah. So, kailan ko ba itago yung cellphone ko?
Iangat mo na yung bintana.
Ah, hindi. Sa market ba? Nakaangat na nga, oh.
Di, angat mo pa. Kaya yung lukusin ng kamay nila. Ikaw, maniwala ka sa akin.
Okay. Ah, okay. Sige, maniwala ko sa'yo, bossing. Sige.
O yan, yan. Kina yan.
Okay, okay. Ang Douala, Cameroon kasi guys, this is a business capital of the country.
Ah, uh, so ang dami-daming mga tao dito coming from different parts of Cameroon. So mas populated siya kumpara sa Yaoundé. So ang nadadaanan natin ngayon guys ay daan na maraming mga binebenta. Restaurant, canteen, yan, mga Total Energy, mga fuel, mga ganyan. Actually, ang weather nila is mainit ngayon. Nag-jacket ako kasi sayang naman yung kulay ko. Baka maitim na nga ako. So, alam mo yun. Gusto ko kahit papano naman mag, mag-red yung pisngi ko kahit konti. Sayang naman yung gamit kong Brilliant Skin. <laughs> Shout out pala sa mga gumagamit ng Brilliant Skin. Sana punta rin kayo sa mainit para maramdaman nyo rin yung skin nyo na nagre-red. Guys, we are stuck in the traffic. Ayan oh. Oh my God, the life here is very sad. And it's very poor. And I wanted to look for a solution on it. To put a smile on their faces. Ito aming dribero, may hawak pala na yosi. Ayun oh. Sa kamay niya oh. Zoom natin. Ayan oh. Oh. Wow. Sana hindi siya magyosi sa loob. Kasi medyo ayoko ng amoy ng yosi. Ayoko ng amoy ng yosi kasi I'm Yosi Balasi. No yosi. Yosi. Yosi Balasi. Pre, tuloy mo pre yung kanta. Sino? Tuloy mo yung kanta pre.
Sino ba sila?
Wow. Itaasan mo. Sino?
Sino? Sino ba sila?
Wow. Sarap sa bunutan ng kasama ko si Long Hair eh.
Il y a l'embouteillage. Tu vois là, vous la demi.
Lumil ko ma.
Il y a l'embouteillage.
Ano daw?
Ya.
Kipag-away na siya.
Il y a l'embouteillage. Tu vois, la demi.
Ya, lumil ko ma. Eh, expliqué. Ini expliqué.
Hindi naman namin kasalanan na na-traffic kami.
Il y a l'embouteillage.
Sinisingil niya kami ng mas mahal. Gagalit na siya. Okay, habang na-stuck tayo sa traffic, tingin tayo kung anong binebenta nila dito sa kalye. Ah, ayun. Nagbebenta sila ng mga furniture. And then mga kama. Ayun o. Foam. Ayun naman o, plantain. Inihaw na plantain.
Elle paye les journalistes.
Oh, may mga Amerikano doon oh, na naglalakad.
Ya, ya, Francis.
Oh, mga Franse yan. Oh, namamalengke din sila. Oh, di ba? Tignan nyo guys to. Grabe talaga ang buhay dito.
Dans un âge de l'histoire,
Sobrang init.
que les Qu'on fait tous les ans après-midi,
Era traffic.
Pero tuloy talaga ang buhay.
rencontrer ce gars
Ang daming motor, grabe.
euh, qui
So guys, grabe na yung pawis ko. Ayan oh, sa ilong pa lang yan ah. Pero yung paa ko, grabe. Ayan oh. Kita nyo?
Comment ça va demoiselle trois mille cinq cents.
Grabe. Ganon kainit. Para akong nasa bukid. Sabi ko pa man sa sarili ko, ayoko na. Ayoko nang mainitan. Ayoko na ng puti. Ayoko na maging mahirap. Grabe oh, talagang gitgitan talaga oh.
Ah.
Avance?
en place euh, je ne saurais.
By the way, yung kasama ko na Pinoy is matagal na siya rito at marunong talaga siyang magsalita ng French.
Alain était un ami proche depuis euh, pratiquement plus d'une décennie, euh, et même exactement de vidéo.
Bro, ilang taon ka bago natuto mag-French?
Nous en sommes tombés malades. J'en ai parlé avec euh, euh, Blaise Bastide, qui
Mga dandahan lang, mga tatlong taon siguro.
Tatlong taon, wow.
était également l'un des qui sont passés autour de ce décès-là, mais euh, point, on a eu l'occasion de revenir ici.
As in, alam na alam na niya mag-French. Kahit ano pang sabihin nila, alam na niyang isasagot.
Il faut quand même jamais assisté quelqu'un de disponible, de franc.
Hindi katulad ko na ça va, ça va, ça va, bonjour, mga ganun lang.
Euh, je crois que si la presse camerounaise a le visage que nous avons aujourd'hui,
Pero matututo rin naman tayo. Eh.
Ipusok ma.
Ah, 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 tara na. Dito na ba tayo? Wow.
Eh, eh, lolo.
Good. Merci.
Eh, cellphone mo, ilagay. Ay mo, ilagay mo na yan sa bulsa mo.
Kaya nga.
Yung pangyahol. Na kami eh. Uwe. Cellphone mo ba, ilagay mo sa bulsa mo.
Oo.
Aba, sinabihan na kita eh. Ayaw mo talaga maniwala.
Grabe yung nilalakaran namin. Ah! <laughs> Hindi talaga ako mahilig maglakad sa ganyan, sa daan. Takot ako. Ang laki kong bakulaw pero takot talaga ako. Ah, dito pala kami titingin ng aircon. Window type na aircon. Ah, ito yung mga aircon.
Gold oh.
Ah, T C L.
Gold.
four hundred fifteen thousand two hundred fourteen. Ito T C L. Di ba may T C L sa Pinas?
Meron.
Wala silang window type? Wala daw? three sixty-two T C L.
Wala.
Parang okay naman na to. one H P ba to? Split type.
In, uh, inverter ba yan? Split type siya.
two point, ano oh? one point two five C V. Ito rin.
Ito one point five to eh.
two fifteen. Magtanong tayo kay madam. Ito oh, magtanong tayo.
Uh, do you have window type? Do you have window type aircon? Aircon? Yes. Yes, the window type. This is a split type.
Yes, we have a
Yes. Ah, that's the window type you have. Ah, it's very big. We need the small one.
the small one. Oh.
You don't have th-, th-, these two only?
It's, a, it's, it's like a laptop. Is that that one? Oh?
Laptop like this?
Mm, the small one.
This one or like this? Yes, the, the one-fourth of that. Yes. Yeah, that's the window type. Yeah, it's like that. Ah, okay. Okay, madam. Wala silang window type. Phase out na daw. Matagal na daw na taon yun. So, saan na kami? So, saan na tayo, bro? Sa isang shop?
Ano bang gusto mo? Maghanap ko yung microphone?
Microphone? Si Lambert na lang yun.
Ah, sige.
Masyadong masik, maano sa palengke.
Mamaya tayo sumakay sa street. Tapusin na natin dito.
Tapusin natin yung whole street na yan.
Oo.
Oh my God. Maglalakad kami. Tapusin namin yung whole street. Why can't you hold me in the street? In Africa street. Africa. Tanghaling tapat. It's so init. Lakad, lakad kami. <laughs> Lakad kami. Saan ba yung shop? Grabe ang nilakad namin. Wala talaga. Puro split type ang binebenta. Punta kami sa ibang shop. Borswa. Parang hiwalay yung kaluluwa ko sa katawan ko. Pero sabi ng kaluluwa ko, huwag muna. Grabe ang init. Buti hindi sila, buti walang mga heat stroke, heat stroke dito. Sanay sila, no?
Hmm.
Sa init.
Tayo man di sanay.
Tayo hindi sanay. So, dadaan na naman kami sa isang palengke. Feel ko itataas ko na tong ano ko. Ayan, kumpulan sila. Grabe. Marami siguro talagang nananakawan dito. No? Ayan, no?
Kahit sa gitna ng mm, daan, may mga nakalagay na mga ano. So their market is really a, a marketable market where there's a lot of marketing going on. Sa Pilipinas, maayos ang market. Dito kasi, ano, magulo. Mix, mix, mix. Shout out Little Pigs. Lahat ng hinahanap nyo dito guys, andito. Yan, mga bag.